Ayan po mga kadilag at luto na po ang ating paksiw na bangus. So ito po ay akin na pong aahonin mga kadilag. Bo, tayo mga ruling, bo. Tayo mga ruling, ano?
Ganda gabi.
Maganda bagay gabi. <laughs> Ah. Maganda nga naman mamay gabi.
Ano naman mangangaroling kay araw?
<laughs> Gusto ko ngayon na agad. Ano tayo?
Hindi, kailangan busy nga ang tao eh.
<laughs>
Kakauwi lang eh.
Kakaway lang baga. Dapat bagay gabi.
Bakit ba gagabi nangangaroling eh?
Sana maganda.
<laughs>
Para nailaw yung kuwan.
Yung Christmas light.
Oo.
Aba, ganayan pala. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag, ay magluluto po ako ng ulam namin para sa tanghalian. At ang akin pong lulutuin mga kadilag ay paksiw na bangus. So ako po ay mag-prepare na ng mga rekado na gagamitin mga kadilag. So ang gagamitin natin ay luya, sibuyas at saka po bawang. Ayan mga kadilag, at hihiwain ko na po yung rekados. Ayan mga kadilag, at nilagay ko na po yung rekados, yung sibuyas, bawang at saka po luya. Lalagyan ko na din po ng suka. Ayan. Tsaka po ng tubig mga kadilag. Lalagyan ko na din po ng paminta. Tsaka po asin mga kadilag. Ayan. Lalagay ko na din po yung sili. Ayan po mga kadilag at bali, sinaklang ko na po yung atin pong bangus. Bali, nilagyan ko na po yan ng mga rekados. Ayan mga kadilag at kumukulo na po ang atin pong pinaksiw na bangus. So, kaunting minuto na lang po at ito po ay luto na. Mabilis lang po iyang maluto. Ayan.
Pagkatapos ko pong magpaksiw ng bangus mga kadilag ay may lulutuin pa po akong isa. Yun po yung balaw. Ayan po at titikman ko na mga kadilag kung okay na po ito. Dahil mukhang luto na po yung isda. Sarap. Ayan po mga kadilag at luto na po ang ating paksiw na bangus. So ito po ay akin na pong aahonin mga kadilag. Ayan, tamang-tama. At malapit nang kumain. Magpiprito na lang po ako ng balaw. Ayan po mga kadilag at nakaredy na po yung balaw na lulutuin ko. Tapos ay lalahukan ko mga kadilag na itong kaunting karning baboy na may mga taba. Kasi sibuyas bawang laang po mga kadilag. Nakasalang na po yung kawali. At umuulan po. Medyo malakas ang hangin ngayon mga kadilag. Parang may bagyo. So dahil mainit na po yung kawali, ay ilagay ko na mga kadilag itong karne. Dahil ito'y may taba. Ayan. Para yan na yung gagawin nating langis. Ng mantika na makukuha natin ay yun na lang ang papang luto. Mas masarap sana mga kadilag ay yung dayok kaysa dun sa balaw. Ay dahil wala sina mamang nabili ay yung balaw na lang po. Ayan mga kadilag, dahil lumabas na yung langis dun sa taba. Ayan po ay tumatalsik. Nakakatakot lumapit. <laughs> Pero kailangan nating itusta ng kaunti mga kadilag bago ko ilagay yung sibuyas at bawang. Ayan po mga kadilag at lalagay ko na yung sibuyas po at saka po bawang. Maigi mga kadilag at medyo mahina na yung uling. Ay hindi masyadong malakas yung talsik.
Masarap na pares mga kadilag sa dayok at saka sa balaw ay may taba. Tapos ay ganyan, ang gagawin mo parang malutong. Sibuyas at bawang laang. Ayan. Yung balaw ay huhugasan din mga kadilag. Bali na hinugasan ko. Gawa na ngayon ay sobrang alat kapag hindi hinugasan. Pero yung iba, yung mga ginagawang sausawan, ganayon, ay minsan hindi na hinuhugasan. Ayan. Saka natin i-mix. Yung taba na yan ay malutong na. Masarap ng kainin. Ako mga kadilag ay kapag kumakain ako ng taba ng baboy, ay kapag kayong malutong ang luto. Hindi ako masyadong kumakain kapag kayong sa adobo, yung mga ganayon, mga kadilag. Kinakain ko lang ay kapag ka ganito, malutong o pinirito. Nahahanglayan ako kapag kayong sa sinigang, tapos ay sa adobo. Yan lang, share ko lang. Ayan. Arin na din pong ilagay yung balaw, mga kadilag. So, kaunti lang po yung balaw na binili ni Mama. Pero okay lang po iyan. Gawa ng masama din kapag ka palaging ganito. Ay ito yung mga ilang kain laang namin, mga kadilag. Yung balaw. Yan mga kadilag, lalagyan ko din po ng kaunting asukal. So, aahonin ko na po ang pinirito pong balaw with baboy. Ayan po mga kadilag, dahil luto na po yung ulam, ay pwede na pong kumain ng tanghalian. Kain na po kami ni Mama. Yehey. Thank you Lord sa pagkain. Oh, Mama, ito. Yeah. Ito Mama, hindi ko na masyado nilagyan ng langis. Kaya kain na. Na kaya mga bagets ngayon ay may Christmas party.
Wala akong naririnig sa kabila. Kakain na. Ano mama? <laughs> Mas, ay paksiw yan ay. Hindi ang balaw. Paksiw. Paksiw na bangus. Yung pong aso namin hindi na makapaghintay si Miguel. Parang si Charon yung kuwan. Taba. Match din po dito sa paksiw. Balaw at saka yung taba. Sarap. Kain po tayo mga kadilag. Sarap ng bangus. Pagkakain ay for the ligpit na, mga kadilag. Ayan, at pagkatapos ko pong magligpit mga kadilag ay lumabas po ako. Aba, wow! Nagbabike si Bini! Wow! Pwede po ang mga bata, nagbabike. Aba, aba, aba. Hoy, dito ka lang at baka may sasakyan. O, tabi, may sasakyan. Iya, galing. Galing naman. Op, sibo naman po, sibo. Hop, hop, aba, aba. Wow! <laughs> Hindi naman marunong sibo. <laughs> Isang paalaang. <laughs> Oh, balik na, balik na. Balik na, balik na po. Ba, galing. Aba, aba. Bo, bakit yung sa'yo yung isang paalang? Galing naman ng kuya, Bo. Tapos na ang inyong party.
Oo.
Ay, di wala na kayong pasok. Bini, oh, tama na. At may mga sasakyan. Pagod ka na. Oop, napagod na po. Oh. Tapos na ang inyong Christmasan. Ay, di wala na kayong pasok. Wala na.
Sa December na.
Ah, <laughs> December baka sa January na.
Hindi po yun.
Wala na kayong pasok na yun. Hanggang January na yun. Ang balik nyo na ay 2025.
Hmm? Wala na ko.
Pasok kayo na. Kaninong bike ba yan? Ah, kay Bini, Mara. Pasok na. Umawat naman bo yung pera mo eh. Anong natanggap mong gift bo?
Marami.
Wow! Marami ni... Huwag kang umupo din sa kali. Ay, hi. Maraming nagbigay sa'yo ng regalo. Ha? Tulad ng
Pagamit.
mga gamit. Ah.
Nakuha ko ba?
Wow! Pabango yarn. Kapag si Miguel, nilalabas ni Mama, pinapaihi. Yun yung asong nagkakaingay kanina, mga kadilag. Habang kami nakain ni Mama. Pag may nakain na yan ay nakakakuan. Nakakakutubo.
Kunin ko hindi ko.
Si Bo. Si Lambi na may nado doon. Tinanggal na yung damit niya ni Lambi. Bueno, sa kanyang doghouse. Lambi! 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 <laughs> Ba, sinira po na yung damit niya. May damit siya ay sinira na yan. Hindi siya sanay. Si Miguel ang sanay. Sana si Miguel? Miguelito! Bo, tayo mga ruling, Bo. Tayo mga ruling, ano?
Ayoko. Maganda gabi.
Maganda bagay gabi. <laughs> Ah. Maganda nga naman mamay gabi.
Ay, ano na naman mga ngaruling kay araw.
<laughs> Gusto ko ngayon na agad. Ano tayo? <laughs>
Hindi. Kailangan busy nga ang tao eh.
What? <laughs>
Kakauwi lang eh.
Kakaway lang baga. Dapat bagay gabi.
Bakit ba gagabi nangangaroling?
Pero maganda.
Para <laughs>
Para naila yung kuwan.
yung Christmas light.
Oo.
Aba, kinayan pala. Kaya na may kinakaroling lang naman ninyo nung nakaray ang Kuya Logs. <laughs> Loko yung mga yan, kinaroling lang ay si Kagwapo lang.
Ay, bakit ang ate noon hindi mo kinaroling? At ano yan baga?
<laughs>
Kuripot? Bakit?
Kuripot, huwag mong sabihin oo, ha?
Kuripot baga siya mga dilag?
Ha? <laughs>
Ayos ay.
Napapangiti. Aba, ay! Sa Pasko pala, mama.
Oh.
Ay, dito sa mga bata, ang inaanak ko dito ay si Vlogger, si Chloe, si Kiana. Ay, nako, hindi pala ito inaanak ah.
Ate, dati wala mo lang papasko.
<laughs>
Ay, anong galing yun?
Nako po, ay pagbaga, bo, pagbaga ninong. Ay, pagbaga ninang, ay dapat ay namamasko, bo. Ay, pag hindi. <laughs> Niloloko mo ko ha. Bo ha. Ayan, si Talambo po ay tapos na ang party. Yehey! At kaya palaro-laro na yan. Bay, kaya mo yan. Hindi natatakot si Bo.
Nalagutan.
Ya, parang si Tarzan. Namumula. Tama na. Pahinga na, pahinga na. Tatarsan po yan.
Pambaba na nga na anay.
Mababa lang naman ito mga kadilag.